Ma'am, sangkaway nga ma'am. Sangkaway.
Okay ganda, okay gandang mag-alay sa iyo. Oh. Alaala at isip at pagod sa'yo'y
<laughs>
Hello po.
Hello po, good afternoon po. Angkas po, ma'am.
Saan po kayo, kuya?
Dito po yung ano, Colorado Building ba to, ma'am?
Sa may basement?
Opo.
Ay, okay po. Wait lang.
Binibini sa aking pagtulog, ika'y panaginip ko.
Alicia? Mag-shower cap ka na, ma'am? Hindi na? Sure ka, ma'am? Sigurado ka, ah.
Ang katulad mo raw ay birhen sa abang altar ng purong pag-ibig. O kay ganda, o kay ganda
Ma'am. Ah. Kala ko artista eh. <laughs> May pakibaba lang yung ano. Ayan. Hindi, konti. Okay na yan.
Ah,
Rinig ba ako dyan, ma'am?
opo.
Okay, sige. Hindi ka ba artista, ma'am?
Hindi, kuya.
Kamukha mo si ano eh. Kilala mo si Valerie?
Hindi.
Ay, hindi. Sa may Cainta ka, ma'am.
Opo.
Head east on Riverfront Residences toward Dr.
Okay.
Sixto Antonio Avenue, then turn right onto Dr. Sixto Antonio Avenue. This road avoids a slowdown on East Bank Road. You're on the fastest route. You should reach your destination by 5:46 p.m.
Thank you, boss.
Take the next right onto Dr. Sixto Antonio Avenue, then turn left after Cobb Zone.
Hindi mo kilala si Valerie, ma'am?
Hindi po.
Valerie Concepcion?
Hindi.
Ay, hindi.
Ay, may nunal ba?
Oo. Yung nasa, ano, dating nakasama ni Willie.
Oo. Oo.
Sa show niya, di ba?
Hmm.
Ayun, kamukha mo yun. Kala ko ikaw yun eh.
Hindi ko kita, kuya.
Ha?
Hindi ko kita.
<laughs> Lagi ka ba nag-aangkas, ma'am?
Depende.
Depende pag nagmamadali.
Oo. Pag madaling araw na, Grab na lang.
Hmm. Sa ano, sa trabaho?
Hindi, sa bahay.
Umuwi ka ng alangan ni oras?
Oo. Pag nakakatulog.
Ah, madaling. Ngayon, pauwi ka na.
Hmm.
Ay, doon, ano yun?
Sa tita ko. Mas malapit kasi sa work.
Oo. Ah, okay. Sabihin, mas malapit ka dyan sa trabaho mo.
Mm. Traffic kasi dun sa, ano, Cainta.
Sa?
Dun sa may Greenwood.
Oo.
Lalo na pag umaga.
Ah, ano ka ba, call center?
Hindi.
Bakit may uwi ka madaling araw? Di ba mga call center lang yung ganun?
Hindi naman, kuya. Ano, 6:00 tapos makakatulog.
Pero sa office ka?
Oo.
Ah, okay. Regular ka na dun, ma'am, sa trabaho mo?
Oo.
Ah, talaga?
Nakaka-regular lang.
Ah, okay ah. Ilang taon na?
Ano pa lang, ilang months pa lang, 8 months pa lang.
Ilan?
8 months pa lang.
Ah, 8 months pa lang.
Oo.
Swerte mo ah, na-regular ka kagad.
Kaka-graduate lang din last year.
<laughs> First job mo yan?
Oo.
Swerte ah.
Kaya nga.
May pamilya ka na ba, ma'am?
Wala, kuya, grabe.
Wala. <laughs> Grabe.
Ano bang pamilyado?
<laughs> Jowa, jowa.
Wala rin.
Wala, grabe. Ang ganda mong yan, wala kang jowa.
Sakto lang ako, kuya.
<laughs> Sakto lang. Ang lungkot naman ng buhay mo, ba't wala kang jowa? <laughs>
Pwede na.
Ha?
Sakto lang din yung buhay ko.
Sakto lang din ba? Ayaw pa magjowa.
Oo, huwag muna.
<laughs> Pas muna, ano? Ipon muna.
Oo.
Kaka-regular lang eh. <laughs> Doon sa inyo, wala kang mga trabahong lalaki doon?
Ayoko. Mga ano na senior.
Ay, mga <laughs> senior na ba?
Oo.
Bakit ano ba yung ano mo, trabaho mo?
Ano, sales.
Ah, sales. Mga senior na, mga paano na, pa-retired na. No?
Oo. Kalahati ng buhay ko, baka wala na.
<laughs> Ang galing mo, swerte mo talaga. Bihira yung ganyan eh, nare-regular agad.
Oo. Hirap nga makahanap ng work ngayon.
Oo. Kaya kita mo karamihan nagko-call center na lang.
Oo.
Pero malaki din ang sahod sa pagko-call center kasi.
Malaki nga rin.
Ayaw mo mag-call center?
Yung ano eh, una kong in-applyan, call center.
Oo. Anyari?
Wala, di ko na tinuloy eh. Malayo.
Malayo ba?
Oo.
<laughs> Tsaka mahirap daw pagka-call center.
Bakit?
Eh syempre, iba-ibang klaseng tao yung makakausap mo dun eh.
Oo, sabagay.
Minsan daw minumura sila, gano'n.
Oo, nakikita ko nga yung mga ganun sa
Never ka pa ba nagka-jowa?
Siyempre, nagka-jowa naman.
Ah, nagka-jowa. Ang swerte nun ha. Naka-jackpot sila sa'yo.
Hindi rin, kuya.
Ay, maniwala ka sa akin. <laughs> Tanga nila, ano.
Pwede.
Tanga yun, pinabayaan ka nila eh. Hirap kaya makakuha ng ganyang katulad mo.
Nako po.
<laughs>
Dami-dami dyan.
Ilan na naging boyfriend mo, ma'am? Isa pa lang? Dalawa?
Dalawa.
Ah, nakadalawa na. Sa dalawang yun, wala nagtagal?
Oo, yaman sila.
Grabe, ang tatanga talaga, no? <laughs>
You have arrived.
Dito ka na, ma'am?
Ano, oo.
Sa kabila. Lagpas pa.
Kulay blue. Dyan.
Eto?
Oo.
Alaala, isip at pagod sa'yo'y binigay ko raw.
Ay ko.
Wika mo raw, iingatan ko magpakailanman ang purong pag-ibig.
Ma'am, saan kaway nga, ma'am? Saan kaway?
O kay ganda, o kay gandang mag-alay sa iyo. Oh. Alaala, isip at pagod sa'yo'y
<laughs> Thank you, Ma'am Valerie. <laughs>